Sa akin. Bawat kanta, binabalikan ko yung pagkabata ko. At syempre, binabalikan ko lahat ng traumas and experiences ko. At sa totoo lang, araw-araw, nahihirapan ako. Kasi, kailangan ko lagi magsuot ng peking maskara. Parang, ang dami kong gustong sabihin, ang dami kong gustong i-share sa mundo. Pero the entire time, siguro, nami-misinterpret ako. Kung sino ako, kung paano ako magsalita, paano ako umasta, at kung paano ka dapat makitungo sa tao sa harap ng lahat. Pero ginawa ko to kasi alam ko hindi lang ako nakakaranas ng ganito. Marami sa atin may mga silent battles, silent cries. Most probably, may iba sa inyo, bago nakarating dito, marami rin pinagdaanan. Pero maraming maraming salamat. Kasi kayo ang nagtatawid sa akin. Nagtatawid sa araw-araw ko para maging sane pa ako. Pero bago na ako umiyak, <laughs> ihahandog ko na po sa inyo ang susunod kong kanta. Alam niyo, sobra.
Lagi akong nagdadasal dati araw-araw. Gusto ko lang maging normal yung buhay ko. Ngayon, nandito na ako sa pangarap ko. Pero sa totoo lang, nakakatakot pala ang mundo. Na, umaabot sa point na nakakalimutan ko na kung sino talaga ako. Ang dami laging nagmamata sa akin, sa mga mahal ko sa buhay, sa amin. Pero alam nyo, kayo ang dahilan, kayo ang dahilan bakit ako nagpapatuloy. Kayo ang dahilan bakit mas gusto ko i-embrace ang sarili ko. Ngayong araw na to, gusto ko po sabihin sa inyo, nang dahil sa inyo, at ngayong, mula ngayong araw, hindi na ako magsusuot ng peking mukha. Hindi na ako magpapanggap. I-embrace ko kung sino ako at papakita ko sa inyo buong buo kung sino si Josh Cullen. If I'm being honest, niligtas niyo ako.